Magandang uh, tanghali po sa lahat. May nadaanan po tayong <clears throat> checkpoint kung saan puro mga riders lamang ang kanilang pinapara. Kaya bumaba si Congressman BOSITA para lumapit dito sa naturang checkpoint.
Bok, sino ang team leader nyo?
Ayun po, sir.
Sino ang team leader nyo? Ikaw ba ang team leader? Anong kalokohan na ginagawa nyo?
Sir, may nag-export order lang, sir.
Tawagan mo ang L T O. Brother, L T O.
Sir, pwede pa picture po? Sir, pwede pa picture?
L T O. Personnel kayo ng ano?
Sir, sir.
trese. Anong kalokohan ginagawa ninyo? Kinakaya-kaya ninyo ang motorsiklo. Ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan? Kalokohan yung ginagawa nyo, brother.
Ayun siya.
Oh. Ayan o, naka, naka puro motorsiklo.
Napara rin po yung mga jeep, sir.
Hindi nga, nakita ko nga eh. Kaya nga bumalik ako eh. Huwag ganon. Bakit kayang-kaya nyong hulihin ang motorsiklo, yung ibang sasakyan hindi? Manguhula ba kayo para yung ibang sasakyan walang violation?
Eh, eh dalawa lang po kasi.
Hindi, nakikita ko naman eh, brother eh. Yan o, puro motorcycle riders.
Para, para. Sir. Excuse me. Ako po yung chief T M. Ito po yung pinapara.
Hindi nga eh.
Opo, opo.
Kita ko nga. O sige, may isang four-wheel.
Oh, meron.
Pero ano yung mga nakatambak? Sergeant Aquino.
Opo, opo.
Sergeant Aquino. Nakakapikon kayo eh. Masyado ninyong kinakaya-kaya ang mga riders eh. Duwag ba kayo? O, ikaw, tanungin kita. Gusto mo ba sabihin ang kriminal sa hanay lang ng riders?
Hindi, sir. Wala, sir.
O, sino yung mga nang-aambus? Anong ginagamit na sasakyan?
Sir, sir, four wheel, sir.
Four-wheel. O, bakit ganyan ang ginagawa ninyo? Saan ka? Sa Region four?
Hindi po, Naic po.
Naik? Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Hindi ko kayo pinagbabawalang manita. Kasi law enforcement. Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo. Riders lang kinakaya-kaya nyo. Oh, nakakabwisit kayo eh. Dahil walang kakayahan ng riders. Maliliit lang. Eh, ikaw, ano? Taga-ticket ka lang. Kalukuhan yung ginagawa nyo eh. Lilinawin ko, brother. Ah? Hindi ko pinagtatanggol ang riders na may violation. Ha?
Yes, sir.
Ang ikinakabwisit ko, kinakaya-kaya nyo ang riders.
Ba't di kayo makapamara ng naka four wheel? Lalo na kung tinted, takot kayo. Brother, huwag ganun. Diskriminasyon yan eh. Malaking kalokohan yan. Nakakapanginig kayo ng laman eh. Kalokohan yan, oh. Iyo! Come here! Ngayon, papara ka ng jeep. Papara ka ng jeep dahil nas, nasabon ko kayo. Palisin yan jeep na yan. Ba't nyo pinara? Dahil kino-question ko kayo. Ah, brother? Ako, hindi ako personal na nagagalit sa'yo. Nagagalit ako sa sistemang ginagawa nyo. Nakakapanginig kayo ng laman, ah. Oh. Salita ka.
Tinatawagan na, sir.
Palisin niyo yung mga motor. Madam, pakisabihan mo nga yung hepe ng ano daw to. Brother, L T O ano ka?
Kanaik po.
Sabihan mo nga, madam, yung hepe ng L T O Naic. Nabubuisit ako, kinakaya-kaya ang mga riders. Nanguhuli dito sa Cavite, puro motorsiklo lang pinapara eh. Mm. Malaking kalokohan yan. Diskriminasyon yan. Hindi ko sinasabing huwag manghuli ang L T O, pero gawin ng tama ang trabaho. Pakisuyo, madam. Nakakapanginig ng laman tong mga to eh. Pasuyo, thank you. Umalis na kayo, kalokohan yan.
Kuya, mag-helmet ka. Helmet ka.
Palisin nyo yung mga motorsiklo. Umalis na kayo. Brother, kung hindi nyo kayang sitahin ng ibang sasakyan, huwag kayong manghuli ng motorsiklo. Ay, alinga kayo. Tawagin mo nga yung tropa.
Brother.
Ali kayo. Bitawan mo yan. Kinakaya-kaya nyo, riders lang. Mamaya, mamaya. Ali kayo, ali kayo.
Sir, pwede ko pa selfie, oh. Boss, selfie naman po, sir.
Okay, ko, sabi, sabi ko. Uh, thank you, sir.
Sir, baka pwede pa picture. Sa H P C ako dati.
Alin kayo, alin kayo, brother. Taga saan ka?
Dito, sir.
Tawagin mo yung mga bata mo.
Good afternoon, sir. Ano yung pagka-ticket sa akin, sir, eh.
Saglit, saglit. Bakit?
Hindi ho naman ho ako yung nasa pangalan no ng ticket, eh.
Nasaan yung force multiplier?
Hindi ho yung ano, hindi naman ako pumirma dito.
Makinig kayo mga kapatid, ha? Police personnel and L T O, force multipliers. Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Ang hindi ko gusto sa ginagawa ninyo, motorcycle riders lang ang kinakaya nyo. Kung takot kayo sa naka four wheel, huwag na kayong manita. Huwag na kayong manghuli. Kasi hindi yan yung tamang pagpapatupad ng batas. Dapat patas. Mm. Dapat patas. Ah?
Dito ako banda, Pogi.
Huwag niyong ipahalata sa publiko na takot kayo sa mga naka four wheels. Oh. Sino ang bobo na rider, kriminal, dadaan sa checkpoint, sa pulis? Oh. Sinong nangaambos? Yung mga pinatay na personalities, anong ginamit ng nag-ambos?
Sir, minsan eh, minsan sir, four wheel, sir.
Four-wheel motor. Oh, anong ginagamit ng nangaambos?
May four wheels, merong single, sir.
Pero karamihan, oh, anong nangaambos?
Four wheels, sir. Pareho, sir.
Karamihan four wheels. Oh, bakit motor lang kaya nyo? Ah, huwag ninyong bastusin ang mga riders. Pambabastos yan eh. Parang pinapakita natin sa publiko, riders lang ang violators. Mm. Paglilinaw ha, hindi ko kayo, brother, pinagbabawalan. Ang gusto ko lang, patas. Oh. May kapatid kang rider. May kapamilya kang rider. Kayo, may kapamilya kayong rider. Eh kung yun lang ang ipahuli ko, okay lang sa inyo. Huwag naman ninyong bastusin ang mga riders. Pambabastos yan eh. Brother, pambabastos yan eh.
Yes, sir.
Dahil sila maliliit na tao lang. Oh. Tapos, nung nasita ko kayo, papara kayo ng jeep.
Oh. Oh, sige. On the level. Magsalita ka kung mali ako. Sige. Usapang barkada, usapang kapatid.
Tam tama naman, sir.
Tama ako, mali? O, ikaw, magsalita ka.
Sir, tama sir. Dapat parahin ng mga po.
O, ikaw. Ikaw.
Sir, tama po sir. Ah, uh, po rin po sir. Nagpe-thank you naman po kami sir sa four sir.
Ha? Kapatid, wag mo akong bolahin. Kita ko eh. Kung nakita ko may mga four wheels, ba't ako mag-abala?
Yes sir.
Oh. Kapatid, on the level, magsalita ka. Lalaki ka naman. Tama ako, mali? Oh. Huwag natin gawin yung mali. Ikaw, may, may kamag-anak kang rider.
Ako po mismo sir, rider ako sir.
Oh, wag na ikaw.
Meron po sir.
Oh, kung yun lang ay pahuli ko, okay lang sa'yo. Ikaw, may kamag-anak kang rider. Oh, yun lang ay pahuli ko. Okay sa'yo, hindi?
Sir, may violation po.
Ay nako, palusot kayo eh. Kung ang kakayanin nyo lang kapatid, riders, wag na kayong manita. Malaking kalokohan yan. Sabihin ninyo sa hepe ninyo. Kasi yan, pambabasto sa maliliit na motorista. Oh, yun oh, highly tinted oh. Kotse. Ba't hindi ninyo mapara? Oh, bakit? Oh, yung sasakyan na yan. Paano ka makakatiyak na nakarehistro yan? Hmm. Ba't di ninyo pinapara? Huwag ninyong suportahan itong ginagawa ng L T O pag mali. Ginagamit lang kayo. Pasensya ha. Huwag ninyong ginagamit ang pulis doon sa mali ninyong ginagawa. Uulitin ko ha, baka nagkakalabuan tayo. Hindi ko kayo kino-question na manghuli o manita. Pero dapat patas. Hmm.
Yes, sir.
Kapatid, on the level. Eh, kita ko naman, lalaki ka eh.
Opo.
Taga saan ka?
Taga silang po.
O, Caviteño ka, matapang ka.
Opo.
Sabi mo ngayon ng diretso sa akin kung mali ako.
Yes, sir. Sir, tama po, sir.
O, ikaw.
Tama naman po sir.
Taga saan ka?
Cavite City po.
O, Caviteño ka, matapang ka. Sabi mo, sabihin nyo kung mali ako. Respetuhin natin ang bawat motorista, mayaman o mahirap.
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir.
Gamitin nyo ang pulis. Magpatulong kayo, provided tama yung gagawin.
Opo.
Oh.
So, anong oras na?
Alauna, sir.
Kumain na muna kayo. At kung hindi ninyo kayang gawin ang tama, magsilayas na kayo.
Yes, sir.
Kung kaya nyo naman gawin ang tama, bumalik kayo.
Opo.
Klaro ba?
Yes, sir.
Ako, pasensya na. Kaya ako medyo mataas ang boses, medyo nanginginig ang laman ko eh. Alam niyo kung bakit? Bata pa ako, kita ko na yung pang-abuso ng pulis sa mahihirap. Eh ngayon, congressman na ako. Alangan naman, okay lang ba sa akin? Hindi ganun. Kayo naman, hindi mayayaman eh. Tama ba ako? O yung kapamilya ninyo, abusuhin kasi pang-abuso ito eh. O. Naintindihan mo?
Yes, sir.
Hindi tayo magkakaaway. Hindi ko lang papayagan, kapatid, yung nakasanayang gawain, hindi ko lang papayagan na ipagpatuloy. Oh. Baka nako-confuse kayo, hindi ito trabaho ng congressman. Wala lang magtatanggol doon sa maliliit na motorista. Oh. Sama loob mo sa akin. Oh, buti nagkakaintindihan tayo. Hmm. Ano, masama loob mo sa akin? Brother, ha? Ayusin nyo, ha?
Thank you, sir.
Pag hindi nyo binago yan, mag-aaway-away tayo.
Yes, sir.
Okay? Oo. Namamayad ka, mag-reduce ka.
Kaya ka ba?
Pamilyado ka ba?
O, opo. Dalawang anak ko maliit.
Oo. Oh, bata pang anak mo.
Opo. Isang four, tsaka isang two.
Mag- mag-ayos ka, pag na-stroke, tigok.
Yun nga po, sir, ang inaano.
O, sinong kawawa?
Wala ka sa...
Oh.
Di pa kasal.
Tulungan nyo ang L T O, basta tama ang trabaho. Kung mali, huwag ninyo suportahan. Okay? O, klaro.
Thank you, sir.
Buti yung malinaw, ha? Hindi tayo magkakaaway.
Yes, sir. Thank you, sir.
Thank you po, sir. Thank you po.
Thank you. Mm. Klaro yan, ha?
Yes, sir.
Sige, kumain na muna kayo.
Yes, sir.
Okay.